Nagpasibaw sa ang mulo ang 79 anyos nga si Crisanta Madridinos sa perwisyo nga ilang nasinatian sa proyekto nga atbang sa ilang pinoyanan. Alang ni Crisanta nga dili na lang siya mugawas sa kahadlok nga badakinas og mahulog sa lampas tuhod nga tubig. Nang hinaot na lang ang nahisgutan nga masolusyonan na ang ilang problema. Kining mo ang dalan ani ba mas mayo pa wala pa alang alanga o guba-guba ni. Eh. Kay maglisod jud mi ba ani eh. may pay unya na og muinit na. Dia laman gi ni nga nag uwan na na kami din na nag magsilbi. Dugang pa ni Madridinos nga tungod sa maong problema, naglisod sila sa pagadto sa simbahan sa matag domingo. Ining nga tiguang nagisir hadlok na taog, natikamo tanang tubig, tiguang na tawo namtay kuan, maayig prospero sa mga bataon nga diri mahadlok mukuan, madalin as. Mao na nga problema din namo ni among dalan diri aning dapita. sa bahin sa barangay, gihingos ga ni Kagawad Jose Paler nga gitawag na niini ang atensyon sa kontraktor nga DYZ Construction Services. Sumala ni Paler nga nagpasalig na ang maong kontraktor nga pangitaan ni ini og paagi nga mahawas ang ginaproblema problema nga tubig. Pil ako nga Louis gyud ang mga tao diha bisan ikaw naman siguro, bisan ako naman siguro nga nagpuyo ko anang tubangan, diha karon kung kuan makareklamo reklamu ko. Tungod sa pagkalangan sa proyekto, nagapangayo og dispensa ang opisyal ngadto sa mga apektadong residente. Paningkamutan nga ma pa no? Mapasuyo kay nananghid lang po ko sa kontraktor kay amatud pa niya nga magtinabangay lang pud ni mga hangyo lang pud sila, no? In the heart of changing lives, kini si Brigada Danikasi, Brigada News.